Pakita mo sino ka! Yan, nakita na!
Mukhang mapapalaban pa ata dito si Dodong sa Tenement.
HoopX na ako, may makakalaro yata ako dito. So what's up mga ka-Hoopx? Ngayon, i-review natin ang isa sa mga drills ni Coach Rock. Kung paano nga ba ma-ankle break ang inyong mga defenders. So tara, subukan natin.
So ang unang tip ni Coach Rock ay ang drop cross.
So ginagamit ko nga po pala to at ginagawa kapag alam ko yung kalaban ko na hindi makakahabol kasi change of direction to, at kapag alam ko yung bantay ko na medyo mabagal, ayan.
Sunod na technique ni Coach Rock ay ang Shammgod. Medyo mahirap nung Shammgod cross pero sobrang effective siguro neto.
Siguraduhin nyo lang na advance na yung skill nyo sa dribbling para di kayo mapagalitan ng mga coach nyo pag ginawa nyo to. So itong Shammgod crossover na to, uh, medyo komplikado. <laughs> Susubukan at susubukan para magawa natin.
So itong bounce double cross, magamit ko to siguro kapag ka fast break, transition, or sa mga isolation.
So ayun, tapos na po ang review natin kay Coach Rock.
So lahat ng drills na to pwede nyong i-finish ng drive to the basket, shooting, or drop pass.
So ayun mga ka-Hoopx, uh, anong tingin nyo sa apat na drills ni Coach Rock? Comment down below kung effective nga ba at magamit sa laro. At malay nyo, baka sa susunod, uh, makasama ko rin kayo dito mag-ensayo. So what's up mga ka-Hoopx? Nandito tayo ngayon sa Tenement. So mga ka-Hoopx, first time kong makapasok dito. Ngayong court, napakaganda ng court. So mga ka-Hoopx, ito yung court na LeBron at saka Jordan. Mga idol, ito yung mga tao dito.
Mukhang mapapalaban pa ata dito si Dodong sa Tenement.
Oh, may mga kalaro yata ako dito ngayon. At yung friendly game lang naman ito si Idol. Si Idol nga po pala yung mga kalaro ko ngayon. At yung friendly game lang naman ito.
Ano po, Alden Bell po, jhillian Lapis.
Lapis! Jhillian Lapis!
Uy! Uy! Uy!
Pakita mo sino ka! Pakita mo sino ka! Yan, nakita na!
At yun, nice game, idol, Alden.
Hey, HoopX fam. If you enjoyed this video, don't forget to give it a thumbs up and subscribe to our channel for more content like this. And guess what? You can now support the channel by checking out our awesome merch, like this HoopX Greatness t-shirt featuring the Mamba Kobe Bryant, and we also have the GOAT Michael Jordan. We've got cozy hoodies and stylish t-shirts that you don't wanna miss. Click the link in the description to get your hands on them.
Yo, what's up mga kabola? Uh, samahan nyo nga ako ngayon, mag-e-ensayo tayo at mag-e-extra tayo dito sa court. At ayan mga kabola, nag-aasikaso na nga pala ako. Maya-maya lang mga kabola, nakalabas na nga ako ng bahay at makikita nyo naman yung mukha ko, talagang kagigising pala.